Hello, Goaty! You are now here in your new fence, yung bago mong kulungan. Dito ka na, dito ka na tumira hanggang ikaw ay magtanda, magtanda, hanggang ikaw ay tumanda. Hello guys, ito yung bagong kulungan ni Goaty. Kasi para may access siya sa ibang uh, kambing, para magiging kambing na rin siya. Kasi ang pagkakaalam niya, ako ang kanyang mother. Eh, hindi siya pwedeng gawing pet kasi kambing siya, billy goat. Yung male goat, billy goat. Malaki na siya. Kaya dito na siya para matuto siya as a kambing. Yung kambing talaga. Hindi yung, kasi yung nahalubilo niya yung mga pusa namin doon. Tapos ako, kala niya, hindi siya kambing. Kaya nilagay na namin siya dito kasi malaki na. Tapos dito kasi, ayan, ah, sa labas nito mayroong ah, damo para matuto na rin siyang kumain ng damo. Ayan. Goaty, excuse me. Here is your house. Here is your kulungan, Goaty. Here's your, oh, no, no. Hmm. Kala niya ako ang kanyang mother. Hangi siya ng didi. Yeah. Goaty, you will stay here, okay? You try to eat the grass. <laughs> And you can have your friend, a goat like you. Kasi dito, dito, mamaya, uh, uuwi na yung mga kambing namin nandoon sa, ano, na kumakain ng grass doon sa kabilang ilog. Nandoon yung mga kambing namin. Uh, mamaya, makikita na yung mga kambing niya. Ma-meet na niya yung mga kambing. Uh, katulad mo, you will be, you learn to be a goat, right? You learn to be a goat, a billy goat. Tapos, pag malaki na siya, pwede na namin siyang isama doon sa aming mga kambing. Ito kasi, hindi pa siya pwede. Maliligaw pa ito. <laughs> Kasi doon pumupunta yung mga kambing namin. Tapos, hindi na siya, pag ipasama namin siya ngayon, hindi pa siya matutong kumain ng ano, hindi pa siya marunong kumain ng grass. Ah, gatas muna yung kinakain niya. Bibilhan pala namin siya ng pellets. Yung pellets na para sa maliit na kambing. Ha, Goaty? Nanibago siya kaya iyak ng iyak. Gusto niya doon sa ano, ah, front porch yung sa patio namin. Gusto niya doon siya matira. Kasi kasama niya yung mga pusa. Goaty?
You learn to be a goat. Okay? No, no. No, no. Mm, you stay there. I'm not your mother, Goaty. I just take care of you. Hmm? Mm. You will stay here. You're big boy already. You're a big belly goat now. Yan. No, no. <laughs> Pinainom ko na ito ng ano, yung milk.